Ayon kay San Lucas chapter 9 verse 23 ay nagsasabi, "At sinabi niya sa kanilang lahat, ang sinumang nagnanais sumunod sa akin ay kinakailangang itakwil niya ang kanyang sarili, pasanin araw-araw ang kanyang krus at sumunod sa akin." Ang kahulugan ng talatang ito ay ito. Una, pag-iwan ng sariling kagustuhan. Leaving your own desires. Ang itakwil ang sarili ay nangangahulugang handang iwanan ang sariling kagustuhan, ambisyon, at komportableng buhay upang sundin ang Panginoong Hesus. Pangalawa, pagpasan ng krus, carrying the cross. Ang pasanin ang kanyang krus ay isang metapora para sa pagtitiis ng kahirapan, paghihirap, at pag-uusig dahil sa pagsunod kay sa Panginoong Hesus. Pangatlo, araw-araw na pagsunod, daily follow-up. Ang araw-araw ay nagpapahiwatig na ang pagsunod sa Panginoon ay hindi isang paminsan-minsang gawain, kundi isang patuloy na pamumuhay na nakatuon sa Kanya. Ang konteksto ng talatang ito ay ito. Ang talatang ito ay sinabi ni Jesus sa kanyang mga disipulo pagkatapos niyang sabihin sa kanila na kailangan niyang magdusa at mamatay. Ito ay isang tawag sa kanila na maging handa sa anumang kahirapan na maaaring kanilang harapin sa pagsunod sa Kanya. Thanks God. Hallelujah. Glory to God. Amen.